What's up, YouTube? Welcome to Jovin Pilimay TV. Guys, update tayo dito ngayon sa Baclaran, guys. Mula na si Bongbong Marcos na nakaupo, tingnan niyo ang Baclaran, guys. Nakulera-kulera na.
Kasi kung ayaw.
Yan, kita nyo. Yan, tingnan nyo guys, tingnan mo yung ano, yung Baclaran guys. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo. Ito na ngayon.
Lahat pwede sa original Pinoy Pandikit. Malupit o lahat.
May
Yan, grabe na, no. Dati wala kasi, wala talaga ito. Nakadaan talaga mga ano, sasakyan dito. Pero ngayon, tingnan mo. Uy, yung isang tauhan nyo, nabaliw na.
Ah, si Amir?
Bakit pinabayaan nyo?
Hindi namin pinabayaan. Kaya pasok namin, gusto niya na lumayas.
Baliw na.
Kaya ayaw niya eh.
Di ba, namatay pala nanay noon? Baka doon na street. Eh, palakad-lakad na lang.
Eh, gusto niya manglimos na lang daw kaysa magtrabaho. Eh, pinabayaan.
Yan na guys, yan na guys, yan na guys. May dog dog. Pogi pa ni Manong, oh. Oh. Siguro kuya, nung ano, kabataan mo, marami kang chicks, ano. Ayan guys. At alam mo ba, hindi na tayo makatawid dito.
Araw-araw party.
Kuya, patawid mo na ako saglit, kuya. Salamat. Yan. Tumawid tayo. Ayan. Ay! Ganito na ang Baclaran, guys. Ganito na ang Baclaran. Mulang nawala si Duterte. Ganito na, ganito na.
Ganito na. Kaya, pipiliin niyo pa ba yung ano, yung malinis? Pipiliin niyo, sinong pipiliin niyo po? Yung malinis sa kalsada or ang ano, ganito ang kalsada? Kailangan na talaga natin ibalik si Duterte, guys. Dati, ayan, wala na yan dati. Ngayon, parang kubo-kubo na naman. Ayan. Ayan, guys. Ikaw na naman.
Ako na naman.
Magkano ka?
Ay, mura lang ako, mura lang.
Magkano di? Magkano ta? 1.5. Isa lang?
Vlogger ka na.
Dapat tatlo.
Ano ibig sabihin niyan?
I love you. Hindi. I kiss you.
Ay, no, wala.
Ayan. Nakita nyo na yung update natin dito sa may Baclaran, guys. Oh. Anong gusto nyo, yung malinis sa lansangan, sa kalsada, or ganitong gusto nyo na hindi makadaan mga sasakyan? Du30, ibalik na.
Simbahan, simbahan.